So yun na nga, what's up guys? Shout out, shout out. Nandito tayo ulit sa Manila Bay. Ayan, Manila Bay update tayo guys. Ang kaganapan dito sa Manila Bay guys. Grabe guys. Kita nyo guys, puro basura. Puro tambak na basura dito guys. Ayan yung mga kaibigan natin naglilinis. D P S, ayan, kinukuha nila yung basura. Grabe ang basura dito guys. Halo-halo. Yung mga truso, kawayan, plastic, bola, lahat na guys ng basura. Mga basurang tinapon. Ayun, mayroon pang ice skates dyan guys. Ayan o. Ang daming kawayan guys. Kawawa yung mga naglilinis dito guys. Tambak talaga yung kanilang gawain araw-araw. Shout out. Ayan o, tignan nyo naman guys. Apakarami guys. Ayan si kuya. Hagis niya. Ayan, kita nyo yung mga kawayan guys na hinagis-hagis guys. Ayan. Niipon nila yan dyan sa gilid guys. Tapos mamaya hakutin nila sa gitna. Ayun yung styro guys. Oh. Styro box. Pinaanod na rin nila guys. Ayun, yung pa sa dalawa. Tatlo. Ayan, shout out. Grabe guys. Ayan, tignan nyo naman guys. Puro basura, mga plastic. Ayan. Kahit saan talaga guys, may plastic. Sa tao may plastic. Sa dagat mayroon din plastic. Ayan guys. Sangkaterbang mga plastic guys. Ayan mga kaibigan natin D P S. Ayan, dami nilang ganyan guys. Ang dami nilang sinasalok na basura. Ayan, shout out. Ayan ang kaganapan dito guys sa Manila Bay. Ayan. Andun yung si Mingming guys, oh. Nakatulog pa yung kanyang amo. Andun si Mingming, nakatulog pa yung kanyang amo guys. Ayun pa yung isang Mingming guys, oh. Nag-aabang ng pagkain guys. Nag-aabang ng isda. Baka may naanod na pating. Punta tayo dun sa kabila guys. May nakita akong kulay pula dun guys. Tingnan natin kung ano yun guys. Doon sa kabila guys. Titignan natin kung ano yung pula dun guys. Tinti guys. Pati yung ano nasakyan guys. Mayroon dito guys. Oh. Ayan. Anong sakyan kaya to guys? Parang pang Volkswagen, you know? Ayan. Oh.
Grabe ang basura guys. Mga bola oh. Dito mga troso-troso na yun nandito sa dulo guys. Ayan, dami. Ayan oh. Puro basura hanggang doon sa dulo yan guys. Ayan sila. Grabe talaga ang basura guys. Hindi na matapos-tapos ang basura dito sa Manila Bay. Lalong dumami pa. Ayan oh. Basura, basura, tapon-tapon nyo, basura nyo. Ayan. Good morning, good morning, good morning. Mega love shout out. Kaganapan sa Manila Bay. Ayan guys.